Kahit nagdesisyon ang Commission on Election na suspindihin ang proceedings sa People's Initiative, tuloy pa rin ngayong araw, Enero at trenta, ang investigasyon ng Senado sa umano'y pagpirma ng ilan sa People's Initiative na isinusulong ng Kamara de Representante kapalit ng ayuda, tupad at pera na hindi alam ng taong bayan ang kanilang pinirmahan. Kinumpirma ng tanggapan ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation na pinamumunuan ni Senadora Imee Marcos na tuloy ngayong alas diyes ng umaga ang pagdinig na gaganapin sa session hall ng Senado. Magugunita na kinumpirma rin kahapon ni Senate President Juan Miguel Zubiri na nakipagpulong siya kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Palasyo ng Malacañang kahapon ng alas diyes ng umaga bago umalis patungong Vietnam. Dito ay sinabi kay Zubiri ng Pangulo na umaapila siya sa Kamara at sa mga nagsusulong ng People's Initiative na itigil na ito dahil hindi nagdudulot na maganda para sa bayan at nais ng Pangulo na manatili ang check and balance sa, sa konstitusyon. Sa kabila nito, hindi pa rin nagbago at tuloy-tuloy pa rin ang pagdinig ng komite ni Senadora Imee sa umano'y bayaran kapalit ng pagpirma sa People's Initiative. Ako, si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.